Diyos ko po, inang!
Hello guys! Be, naimbitahan nga pala ako sa Niño Opa Sizzling Pares eh, sa may San Sebastian. Be, di nga pala kami dumaan sa likod ng bagong palengke ng Gabaldon eh. Yun nga lang at nalayo pa kami. Dapat pala doon na kami dumaan sa dating terminal ng Baliwag eh. Be, ering at sinalubong na kami ng bayaw ng may-ari eh. Be, sabi nga naman eh, nalayo kami. Sabi kay si Direk ba naman, niligaw kami. Diyos ko po, inang. Guys, kung galing nga po pala kayo ng bayan ng Hagonoy, diretsuhin nyo lang po yung dating terminal ng Baliwag. Guys, tapat nga po pala sila ng eskwelahan ng Saint Anne's Catholic Senior High eh. Guys, nung May five lang pala sila nagbukas din eh. Guys, ang oras nga pala nila din eh, mula alas onse ng umaga hanggang alas dose ng hating gabi. Guys, yung pwesto nga pala nila din eh, medyo maliit pa we. Pero sa susunod na linggo we, papa-extend na na nila re. Eh, at maya-maya lang eh, dumating na yung may-ari eh. Pagkakita nga sa akin eh, pogi ko daw pala sa personal. Be, parang walang ganun. Eh, at habang hinihintay namin mga in-order namin eh. Eh, naaamoy kay Pares eh. Pinuntahan ko nga sa kusina.
Diyos ko po, inang bango lang.
Eringat maya-maya lang din eh, dumating na yung mga in-order namin eh. Ering yung mga in-order namin eh. Overload pares, lechong kawali, sisig, tsaka grilled liempo eh. Guys, ering ay una kong tinikman eh, yung pares. Diyos ko po ng kahit pala nabastad ke. Feeling mo may kapares ke. Diyos ko po ng sangka pa. Ering ay sinunod kong tinikman eh, yung lechon kawali nila. Diyos ko po ng sarap lang. Ere naman yung grilled liempo. Diyos ko po ng lasa lang, maniwala kayo. Ere pa, ere pa yung sisig. Diyos ko po ng kahit tatlong kanin eh, mapapaulit kayo eh. Guys, ere nga pala yung mga menu nila. Kung hindi nyo mabasa, i-post nyo na lang. Hing, busog na naman, namumutok na yung damit ko. Bilang pasasalamat nga eh, nagdikit na ako ng sticker din eh. Be, syempre papalagpasin ba natin sila? Syempre makikipag-Diyos ko po inang din sila.
Diyos ko po, inang!
Guys, maraming maraming salamat po sa pagsuporta. Palike and share naman po, papalaw na rin po. So, suportahan po natin sila. God bless po. Diyos ko po inang.